Today episode, magpapaalam na ako sa paborito kong sasakyan. Ito na ang huling video na makikita nyo siya. Magpapaalam na tayo sa van life na aking sinimulan.
<clears throat> Yun mga ka-Jedi, magandang magandang umaga sa inyo, magandang gabi. And today episode is magpapaalam na tayo dito sa aking sasakyan mga ka-Jedi. Baka huling pagas ko na to. Baka mamaya wala na to mga ka-Jedi. Papaalam na yung paborito nating sasakyan at ite-trade na natin mga ka-Jedi. Marami na siyang problema eh. Kaya ay, madadagdagan lang yung gastos ko pagka tinuloy ko lang to mga ka-Jedi. And pa-winter na. Kikita nyo naman mga ka-Jedi, ayan, nag-iisa. Nagyayelo na oh, sa lamig sa gabi. Ah, lamig. Yun. So sa susunod na napapakita sa inyo kung ano ipapalit ko mga ka-Jedi, no? Pero nakakalungkot lang eh kasi hindi ko na-expect na papaalam siya. Pinagawa ko pa yung compressor nito mga ka-Jedi eh. Kaya lang yung compressor din yung bumigay. Tapos na ng one month mga ka-Jedi yung warranty, tapos bumigay siya. So wala akong magagawa mga ka-Jedi, ganun talaga. Kailangan ko nang bitawan to. Ay, lamig na. Ang aking uh, pang van life. Magpapaalam na mga ka-Jedi. Mamaya, pag uwi ko, tutulog ako, hatid ko yung mga bata. Tapos is, kukunin ko na yung mga gamit dito para ilagay sa bahay. Bibitawan ko na talaga siya mga ka-Jedi. Kaya pag-asa natin twenty-five lang para umabot sa pagdadala natin. nineteen liters. Sobra-sobra na yan. Para bukas panghatid sa bata. Yun. Itong uh, sasakyan ko mga ka-Jedi, pag ini-start siya o kaya minsan is tumatabi ko, yung compressor niya parang maglalaki. Lakas nung anong tunog. Tingnan ko kung tutunog ngayon pag in-start ko. Oh, hindi siya, hindi siya tumunog ngayon mga ka-Jedi, pero pag tumunog yan, grabe ang lakas. Tapos bumabagal yung sasakyan. Parang yung clutch ng compressor maglalaki. Tapos, ayan, nakailaw na rin yung aking airbag. Ang dami kong kailangan pagawa rito. Itong, itong mga bintana, hindi na bumababa mga ka-Jedi. Pati yan, hindi na magagalaw yung side mirror. O, nagalaw siya ngayon ah. Minsan yung wiring niya hindi na gumagana mga ka-Jedi. Sa kabila, ah, hindi gumagalaw. Ayan oh.
Ay, sulit naman na ito mga ka-Jedi. Eh, tapos yung pinto ko rito, wala tong lock mga ka-Jedi. Pati yung hawakan ng pambukas. Natanggal yan mga ka-Jedi, tinalian ko eh. Kasi napansin ko, pag nakalock to, nabubuksan pa rin yung side mga ka-Jedi. So ginagawa ko, pag pinapark ko to, tinatali ko yung pinto. Tapos nakatali dun sa handle. Eh one time nabuksan ko, natanggal yung handle eh. <laughs> Yung nasa likod lang. Baba pa sana yung mileage nito mga ka-Jedi. Ilan pa lang to eh. Dahil tingnan natin. one hundred thirty-eight thousand. Ang edad nito is twenty twelve. Ano na siya? twelve years old. Marami kong dapat pagawa eh. Hindi na siya safe mga ka-Jedi. So padagdag ng padagdag yung mga gagawin. Next summer wala na siyang aircon. Hindi ako pwedeng magbayad na naman ako six hundred para gawin yun mga ka-Jedi. So yan, kukuha na tayo ng bago. Babayaran natin ng five years yung bago. Huwag seven years, too much pag seven years eh. Yun, so paalam na tayo dito sa aking caravan. And dami na pinagdaanan nito mga ka-Jedi. Gawa natin ng cinematic mga ka-Jedi. No? Ito mga ka-Jedi, ito yung tunog oh. Isang bagal ng takbo. Kaya kailangan ko tumabi. Kailangan ko tumabi para patayin yung sasakyan mga ka-Jedi. Ay, hindi pa ako nakakalayo sa trabaho nito. Ay, nako. Sana bukas pag hinatid ko to dun sa dealership, hindi maging ganito mga ka-Jedi. Ayan, okay na. Wala na yung tunog. Pagka ganun, mga ka-Jedi, eh, yung compressor parang maglalak na. Tapos di na ako maka-arangkada nun. Mabagal na yung takbo ko. <clears throat> And ayun, alam niyo naman yung life dito sa Canada mga ka-Jedi, fast pacing. Fast pacing yung life namin dito mga ka-Jedi kasi nga wala ka namang katulong. So hindi ka pwedeng masiraan ng sasakyan kung hindi yung mga schedule mo, hindi mo masusunod mga ka-Jedi. Lalo paghatid-hatid sa bata, pagpasok mo sa work, yan, pwedeng hindi sila makapasok ng school, hindi ka rin makapasok ng work dahil yung sasakyan mo is hindi reliable. So ngayon kailangan ko ng reliable na sasakyan mga ka-Jedi. Ay, isang araw pa. Sana bukas eh, layo-layo pa naman yung biyahe ko para ihatid tong van na to. Sana hindi magloko sa highway mga ka-Jedi.
Ay. Yun mga ka-Jedi. Ay. Nakarga ko na yung mga gulong. Dapat hindi yan kasama pagka-trade ko mga ka-Jedi. Kaya lang, si Missus yung katransaction nung, nung pagtitrade namin mga ka-Jedi, nabanggit niyang merong winter tire. Dapat ibebenta ko yun sa iba eh. May kasamang rims pa yan eh. Good for two to three years pa yan mga ka-Jedi. Ay, hiningal ako dun sa may gulong. So, natanggal ko na yung mga gamit dito mga ka-Jedi. Kailangan na lang vacuumin, which is hindi ko na ba-vacuumin. Mga basura na lang nandito. Ay, laki nitong van, oh. May miss ko to eh. May miss ko yung laki nito mga ka-Jedi. Hindi ko talaga pangarap yung susunod na sasakyan eh. Kaya lang, nung nakita ko yung nakapost mga ka-Jedi tapos brand new, sabi ko, kunin natin yan. Yan lang yung afford natin na ano eh. Yan lang yung afford natin na brand new na pwedeng humila ng R V. Ay, tapos, kukwento ko pa sa inyo. Ay, sa susunod ko na yung kukwento mga ka-Jedi, no? Ay, yun. Paalam na tayo dito kay Caravan mga ka-Jedi. Maraming maraming salamat sa pagiging safe sa aking family. Ay, kailangan mo na magpaalam eh. Kailangan ko na rin magkaroon ng peace of mind mga ka-Jedi. Na hindi ako pabalik-balik sa shop o may gagawin. Pwede ko pa sana gawin to, kaya lang medyo matanda na siya mga ka-Jedi. twelve years old na siya. Tapos inabuso ko pa, hindi talaga siya panghila. Yung pinanghihila ko ng trailer, nilalagyan ko pa ng e-bike na napakabigat. Abusado, abusado tong sasakyan na to mga ka-Jedi. Kaya maraming salamat Caravan. Susunod nating sasakyan, ano kaya papangalan natin? Pakita ko na lang sa inyo pagka nakuha na mga ka-Jedi. Yun lang mga ka-Jedi, na-share ko na sa inyo tong aking caravan. Yun mga ka-Jedi, ito na huling sulyap na kay Caravan mga ka-Jedi. Kunin ko na yung mga gamit namin. Magpaalam na. Ay, yan dito na lang Caravan ha. Paalam na. Kunin ko lang yung baunan ni Missus tsaka yung kape ko. Nakalungkot naman, iiwan ko na to. Ay. <laughs> Daming memories dito mga ka-Jedi. Nakakalungkot. Sige na mga ka-Jedi. Lungkot ako bigla.